Kasi ako po ay biktima also ng adik. Hindi ko humaintindihan na kung bakit ang ating mga leader or yung iba ang pinaglalaban is yung mga kriminal at adik. Bakit ho hindi nila ipaglaban din yung mga katulad kong biktima na mga adik? Hindi ko sinasabing ang pagpatay ay tama. Wala hong ganun. Pero sinasabi nilang may due process dapat nung pinili na magkaroon daw ng sinasabi nilang EGK. Bakit ho? Yung hubang dalawang taon o limang taon na naghahasa ng isang drug addict, nagkaroon din huba ng due process? Hindi, di ba? Yung ordinaryong mamamayang Pilipino, istudyante, nagagraduate sa kolehiyo, pinatay ng adik, may due process? Wala, di ba? So kaya kayo dyan, kayo, nang sinasabi nyo, you are after for human rights, tigilan nyo ho kami. Kasi kung human rights, mas binibigyan nyo ng pansin yung mga biktimang bata, kababaihan, at mga biktima ng pinapatay ng mga drug addict at nasirang buhay ng mga drug pusher and dealers. Hindi nanginginigo ako kasi pag ikayo, alam nyo, kapag kayo po ay biktima, hindi nyo alam saan nanggagaling yung galit. Kasi hindi ko maintindihan bakit mas binibigyan ng pansin nila ang mga kriminal. Eto po yan. Nung naging addict po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan. Pero yung mga naging biktima ng na mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, at drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima. So please, Tigilan nyo kami. If you want, pag-usapan natin ng human rights, mas ipaglaban nyo ang dalawang taong ginahasa, limang taong ginahasa, lolang ginahasa, ang pinatay ng walang kamalay-malay, yun ang ipaglaban nyo! Yun ang masakit! Kasi pinaglalaban nyo, kriminal! Kasi pinaglalaban nyo, mga walang kwenta, I'm sorry, hindi ako sorry, not sorry! Kasi napakapeke. This is not about human rights. This is a political assassination. Kasi kung kampante kayo at talagang confident kayo na ang liderato nyo ay nasa tama at okay, hindi kayo manggigipit ng tao.